Nasubukan mo na bang magluto ng binagoongang buto-buto? Kung hindi pa, para sa'yo ang video to. Dahil dito ay magluluto tayo ng binagoongang buto-buto. Simulan na natin ating pagluluto. Magpapainit lang tayo dito ng kawali. At once uminit na ito, maglagay tayo ng kaunting mantika. At kapag uminit na yung ating inilagay na mantika, magsimula tayo mag-gisa. Unang inilagay ko nga itong ating bawang. Ginawa ko lang dito ay dinikdik ko na ito, saka hiniwa ng maliliit. Susunod ko naman itong ating sibuyas. Pulang sibuyas yung ginagamit ko dito. Hiniwa ko lang ito ng maninipis saka pahaba. At maglalagay din tayo dito ng kamatis. Sa kamatis naman, hiniwa ko lang ito ng maninipis. Ang gagawin natin dito ay igigisa natin ito hanggang sa malanta yung ating mga panggisang sangkap. At kapag ganito na itsura ng ating bawang, sibuyas at kamatis, ilalagay na natin itong ating buto-buto ng baboy. Bale, ang ginawa ko dito ay pinakuluan ko na ito. Pinakuluan ko na ito para mabilis ako matapos sa ating pagluluto at para lumambot na din ito ng bahagya. At nang mailagay ko na nga itong ating buto-buto ng baboy, ang gagawin naman natin dito ay igisa lang natin ito o isangkutsa lang natin ito para kumapit naman yung ating mga panggisang sangkap dito sa ating buto-buto ng baboy. At kung andiyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Naglagay na nga ako dito ng bagoong. Bagoong alamang yung ginagamit ko dito, yung nakaprocess na. Pero pwede kayong gumamit dito ng sariwang bagoong, yung nabibili sa palengke. At this point ay inilagay ko na yung ating sabaw. Ito yung pinagpakuluan ko ng buto-buto. At naglalagay din ako dito ng gata. Isang four hundred milliliters na gata yung aking inilagay dito. At para mas maging malasa ang ating ulam, naglagay ako dito ng isang pirasong pork cube. Tinunaw ko lang ito bago ko ito hinalo dito sa ating nilulutong ulam. Tatakpan ko na ito at papakuloy natin ito ng mga fifteen to twenty minutes para tuluyan na ngang lumambot itong ating buto-buto. At makalipas nga ng ten minutes ay binuksan ko muna ito. Dito naman sa parte nito ay titikman ko na kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. At para kung may mga i-adjust pa tayo ay i-adjust na natin. At dahil nga para sa akin ay okay na yung alat nito, maglalagay na lang din ako dito ng asukal. Ang asukal naman ay magsisilbing pambalanse sa lasa ng ating sabaw. At para naman may spicy na lasa yung ating sauce o sabaw, maglalagay tayo dito ng pamintang durog. Bali mga kalahating kutsarang pamintang durog yung aking inilagay dito. Mas maraming paminta, mas masarap. Haluin lang natin ito para kumalat ito dito sa ating nilulutong ulam. At halos patapos na nga din ako sa aking pagluluto, kaya ilagay ko na yung ating panghuling sangkap. Ito yung ating talong. Sa pagluluto nga ng binagoongan, hindi talaga mawawala yung talong. <laughs> Tatakpan ulit natin to at isimmer natin to hanggang sa maiga yung sabaw. Makalipas nga ng limang minutong pagsisimmer, ito na nga. Naiga na yung sabaw at nakuha ko na yung lapot na gusto ko sa ating sauce. Kaya pwedeng pwede na natin to iserve. Nako, mapapakain ka talaga nito. <laughs> Ito na nga yung ating binagoongang buto-buto. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panunood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe yung ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!